Eto na nga yung part two ng pag-general cleaning pero kalat reveal muna tayo. Kita nyo yung bahay namin, para nga kaming binagyo dito sa loob ng bahay. Hindi ko nga malaman kung bakit nga nagkaganito yung bahay namin. Sobrang kalat, o diba? Pati nga dito sa lamesa. May nauna na nga ako na i-upload dito kahapon yung part one nga ng aking paglilinis at eto nga yung nalinis ko kahapon. At eto na nga po yung karugtong ng video ko. Nagsuot nga pala ako ng face mask dahil nga napakaalikabok nga nitong bahay namin. May ibang mami vlogger nga ako na napapanood pag nag-aagyo nga sila ay may ginagamit silang roller. Pero dahil wala nga tayo nun, kaya naman ito lang muna yung gagamitin natin, walis. After ko nga mag-agyo ay nagwalis na nga rin ako dito. Hindi ko na nga pala sinasama videohan yung pag-aalis ko nga ng mga gamit dahil talaga namang mapapahaba nga itong video ko. Ewan ko lang ba, ako lang ba yung parang nga nabuburyo na sa bahay pagka hindi na nga ulit nagbabago yung ayos. Pero maganda nga rin tong paglipat-lipat ng mga gamit at talaga namang nawawalis mo nga yung kasulok-sulukan ng bahay nyo. Doon mo lang kasi mawawalisan at saka mapupunasan yung gamit mo pag naiurong na nga. At ayun, nasosurprise ka na nga lang kung gaano nga kadumi yung likod. Nung matuyo nga yung sahig ay nag-floor wax na nga rin ako nang matapos na nga kagad itong paglilinis ko. Pero bago ko nga ipagbabalik itong Durabox at saka yung mga nakalagay dyan, eh pinagpupunasan ko nga rin yan. Kung isa ka na nga sa matagal na sumusubaybay sa akin, eh alam mo talagang mahilig ako magpupupunas. Kaya naman yung mga ganitong pupunasan talaga namang hindi ko pinalalagpas. At nung mailagay ko nga lahat ng nakalagay dyan sa kabilang side ay dito naman ako. Pinagpalit ko nga lang ng pwesto yung Durabox at saka itong sampayan namin. Abay, wrong timing nga yung paglalaba ko ngayon dahil nga nag-uulan. Yung mga uniform damit ng mga anak ko at saka underwear lang naman sana yung lalabhan ko. Pero dahil nagpapakitang gilas nga yung araw kaninang umaga, kaya naman inubos ko nga yung labahin ko. At dito nga parang nga matutumba yung sampayan ko kaya nga binaliktad ko. Eto nga lahat ng damit namin na nilabhan ko pero wala pa nga dito yung kumot, bedsheet at saka mga punda. Nang maisampay ko na nga lahat ng isasampay ko ay nilagay ko naman dito sa ilalim yung mga bag namin. Itinago ko na nga yung mga sirang bag at saka yung mga madalang kong gamitin. At eto nga lang yung mga tinira ko, yung mga lagi ko nga ginagamit. Kung gusto nyo nga rin pala ng sampayan ko ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Matagal na nga itong sampayan na to sa akin at talaga namang proven and tested ko na nga ito. Yan pa nga yung gamit ko nung nag-uukay-ukay ako at talaga namang napakatibay kahit napakaraming sampay. At eto na nga yung huling part na aagiwan ko dito nga banda sa may kinakainan namin. Eto nga pintura namin sa dingding eh five years na nga rin kaya naman gusto ko na nga itong i-repaint. At dito nga kakaagiw ko eh natanggal pa nga sa may saksakan yung ref namin. Pero yung pinakaunang pintura talaga dito eh color white nga nung dumating ako eh kung alam ko lang magtitimputi at kahoy ako di sana pinatungan ko na nga lang ulit ng white. May itatanong na nga rin pala ako sa inyo, baka alam nyo ano nga bang gagawin dito pagka ganito nga may pintura na. Pag magre-repaint ba kailangan pa ng primer? Pa-comment down below kung alam nyo. Salamat! At eto, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Kita nyo naman napakaraming ang kalat dun sa may likod ng tukador. Ayan nga yung pinakadahilan kung bakit nga ako nag-uurong-urong ng mga gamit eh talaga namang namumutiktik sa dumi yung likod. Siyempre sa araw-araw nating paglilinis at pagwawalis, kung ano nga lang yung abot ng walis natin eh yun lang naman yung nawawalis natin. Hindi ko rin kasi talaga pwedeng hindi nga punasan itong dingding namin at talaga namang kinakapitan nga rin to ng mga alikabok. O diba, pati sa dingding eh hindi nga nakakaligtas sa pagpupunas. Eto na nga rin Talaga yung nakagawian ko at pakiramdam ko hindi nga malinis pag hindi nga ako nagpupunas ng dingding. Sa mga bago makakapanood nitong video, baka magtaka kayo kung bakit nga ba iisa lang yung mop na ginagamit ko sa dingding at saka sa sahig. Baka sabihin nyo, pinupunas ko sa sahig tapos ipupunas ko sa dingding. Yes po, isang mop nga yan, pero yung pinakabasahan eh pinapalitan ko po. Yung ginagamit ko sa dingding eh hindi pa nga iyon nagagamit at bago lang. Mabilis lang din talaga natutuyo yung sahig dahil tinatapatan ko nga ito ng electric fan. Kagabi ko nga sana i-upload itong part two kaso nga lang sa sobrang pagod ko sa paglilinis eh talaga namang gusto ko na nga lang matulog ng maaga. Pagkatapos ko naman mag floor wax ay pinunasan ko nga itong ref dahil napakaalikabok nga sa likod pati na nga rin itong wire niya. May nabasa nga ako dun sa may comment section na hindi nga daw bagay yung pinagpapatungan ko ng anik-anik dun banda sa may sala. Kaya naman napapaisip nga ako kung ililipat ko yun, pero kung ililipat ko man, saan ko nga ba banda ililipat? At kung mapapansin nyo, makalat nga banda dun sa may kusina dahil ayun nga yung mga basura na nalikom ko sa paglilinis, o diba ang dami. Nag-washing pa nga din ako ng mga oras na yan dahil nagtatab hygiene naman ako ng washing namin. Alam kong alam yan na may mga automatic na washing dahil yan nga yung ginagawa once a month. At habang nag-ayos nga ako dito ng lamesa namin ay magsha-shoutout naman ako. Shoutout kay Lawrence John Cardinal. At shoutout din sa isa kong follower sa YouTube na si Beng Alamada from Davao. At finally, natapos na nga rin ako maglinis at pinagbabalik ko na nga lahat ng gamit na nakalagay dito. At yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!